Sa so, nagpadaing gulyang sa Metro Cebu Water District kun MCWD, ama mga konsumidor, apiktado kayo. Temporaryong mitakop ang MCWD sa nang operasyon. Puman, gingong dipasaran ang ilang main office ug ang city hall ang gitumbok nilang mihimo sa lakang. Sairaw nato ang detalye. Pinaagin nilang report. Naming huyang ang ppela ka mga konsumidor nga wa matigayon ang ilang katuyuan sa buhatan sa MCWD. Din sagad kanila mobayad unta sa ilang obligasyon aron dili maputlan o koneksyon sa tubig. Wala'y transaksyon. Ganidabo kay sirado man ang buhatan sa MCWD. bayan Unya. Wala may sirado. opis. Sirado man. So, eh? pula, pula po ako sir? <laughs> ah, halos kami dagko kay mig bayronon. Dagko chargers ba mga charge sa mga tubig. Nya usay wala pagi agas. Ang ilang advice nila kay temporary close man kay manawag lang sa mi kung kanus ang advice nila kung kanus sa magupay balik. Sa gipagawas ng official statement sa MCWD ilang gipahibaw sa mga konsumidor nga may tak of una sila, sila servisyo, at sa ilahang serbisyo karong adlaw tungod segulagway gulagway nilang invasion nga gihimo sa ilang buhatan nga naghatag og kabalisa o kahadlok sa ilang may empleyado. Subay so, nini, nangayo og pasaylo ang MCWD sa kahasol o may pahibaw nga dili sila mapatuman o disconnection hangtod marisulbar ang isyo. Samtang sa gawa sa opisina, doon usay gipamutang alih sa mga karsada pa sa MCWD diin gibantayan sa mga kawani sa Cebu City Government. Itawagan sa Balitamistag ang Cebu City Administrator. May siya nga uh, siya ang mutawag inighuman sa gitambungan nga meeting apan hangtod ning pagsuwat sa balita wa pa kini mutawag. Samtang gitawagan usab ang mayor, wa usab kini mutubag. Dihang gibangutana ang gitudlo sa loa nga General Manager Attorney Dix Lapid kung kinsa ang misirado sa MCWD office. Klaro lang na na kinsa nag order closure garon sa MCWD. Ah, uh, I don't know. I don't know, kinsa yung nagpagkado sa NCWD. I don't know. Gipahiba ang usap ni Atty. Lapid nga may sumitir na siya ang irrevocable resignation. Isip OIC si General Manager tungod kay apiktado na ang iyang pamilya sa isyo. Right now, um, my concern is my family and I don't want to be tainted with politics. Sa iyon nini, eh, may pakita o manifest of support ang provincial government o ang mga mayor sa LGU sa kasamtangang opisyal sa DSWD o gikundinar nila ang pagpanghilabot sa lowa sa operasyon sa MCWD. Kaoban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak